Sa Quezon City, may isang kalsadang kilala hindi lang dahil sa pangalan nito, kundi dahil sa nakakakilabot na kwento sa likod nito, ang Balete Drive. Tahimik at tila ordinaryong daan ito sa araw pero pagdating ng gabi, nagbabago ang itsura. Ang mga aninong gumagalaw sa mga gilid, ang malamig na ihip ng hangin, at ang presensya na tila may nakatingin sa iyo. Lahat ay nagbabadya ng isang kwento ng kababalaghan. Ayon sa alamat, dekada fifty pa lang ay may mga ulat na ng isang white lady na nagpapakita sa mga motorista. Isa siyang babaeng may mahabang buhok, nakasuot ng puting bestida, maputla ang mukha at walang emosyon sa kanyang mga mata. Minsan makikita mo siyang nakaupo sa likod ng kotse, minsan naman ay tatawid sa kalsada at bigla na lang maglalaho. May bersyon ng kwento na siya raw ay isang dalagang pinatay ng driver ng kotse na naganap mismo sa Balete Drive. Ang kanyang kaluluwa raw ay hindi matahimik at patuloy siyang nagpaparamdam sa mga dumaraan, lalo na sa mga lalaking nag-iisa. Ang pinaniniwalaang dahilan ng kanyang presensya ay ang mga punong balete na tumutubo sa tabi ng kalsada. Sabi ng matatanda, ang punong balete ay tahanan ng mga espiritu at kung minsan ng mga ligaw na kaluluwa. Hanggang ngayon, kahit moderno na ang panahon, may mga taong umiwas pa ring dumaan dito tuwing gabi. Lalo na kapag sila'y nag-iisa at mas lalong kung nakaangkas ang isang hindi inaasahang pasahero sa likod ng kotse nila. Ikaw, dadaan ka ba sa Balete Drive mag-isa sa hating gabi?